Oh, natapon pa. Yo mga tol, mag-deliver tayo ngayon. Kakatapos na natin tol mag-pili ng mga sizes nila mga tol. Di-deliver tayo mga tol, i-deliver natin yung mga crayfish natin kasi may mga regular customer ako na mga bumibili talaga mga tol ng crayfish natin. Okay, samahan niyo ako, mag-deliver tayo ng mga crayfish natin mga tol. Let's go mga tol. Yun mga tol, nakarating na tayo sa una nating customer mga tol dito sa Taytay Dolores mga tol. Natin yung ating first deliver ng crayfish natin mga tol. Tol, ano, kunting ano, pumunta sila dito sa'yo, may pwesto kayo dito sa Taytay. Invite mo sila. Anong street to? Saan sa looban ng Taytay? Di ba dalawang palengke ng Taytay? Okay.
Ano po, Alica Street, Dolores Chapel po. Dito lang po yun sa may palengke pagpasok.
Oo. Pagpasok, dito lang mga tol, mga pwesto nila. Tabi ng chapel mga tol. Maraming salamat tol. Thank you so much bro. Thank you, thank you, thank you. Yun mga tol, papunta sana tayo sa next destination natin. Before kami pumunta, natapon, nalata ko natapon ng mga tol yung tubig. Lumipat na dun sa ating lagayan mga tol. At i-transfer muna natin mga tol yung tubig. Andito kami mga tol sa gilid ng kalsada. <laughs> Mga tol, ubos na yung tubig mga tol. Transfer muna natin mga tol. Yan mga tol, nilipat muna natin yung tubig para pagpunta natin sa next destination natin mga tol, okay pa rin sila mga tol. Okay, let's go mga tol. Punta tayo sa next destination natin. Yon mga tol, kakarating na din natin. Andito tayo ngayon sa shop ng Gracie Fit mga tol. Di-deliver na natin tol ang mga crayfish natin ito. Okay mga tol. I-transfer na natin sa kanilang mga lagayan mga tol para makapag-deliver pa tayo sa next natin na shop.
Sa Rizal. Ayan mga tol, Ed Bonifacio, Cainta Rizal. Dito yung shop nila mga tol.
Gracie Pet.
Okay. Kayo, halo-halo yung ano nila dito. May mga tetra sila. Lovebird. Yan, mga crayfish natin mga tol. Okay, thank you so much mga tol.
Punta tayo sa next destination natin mga tol.
Tayo na sa pangatlong shop. Okay, last deliver tayo.
Para yung mga customer, pag pumunta sila dito, alam nila yung shop mo. Anong street mo dito, Nay? Sa ano mo, sa shop mo dito, Nay? Para makapunta sila. Ha?
91.
91 Cainta. Eh, Bonifacio Avenue, Cainta, Rizal. Okay.
Barangay Santo Domingo.
Barangay Santo Domingo.
Katabi ng ano, munisipyo.
Okay. Ah, yun mga tol.
Sa labas ng munisipyo.
Okay, paano natin tol yung shop nila? So tol, katapos na namin mag-deliver, nagutom kami. Kaya kumain muna kami ng aking cameraman. Cameraman ko, shout out muna. Ayan. Yun, nagutom yung aking anikes, kaya kain muna tayo mga tol. Maraming salamat mga tol sa ano, sa pagsubaybay. Thank you so much.